What's up guys? Welcome to my vlog, #39 Zeinab Vlogs. Guys, tayo ay nag-out na sa salon guys. Time check natin. Nasa alas 9:53 ng gabi. Kaya guys, ayun mga kasamahan ko. Yes. Wala na rin ang mga sasakyan, oh. Siguro tutulog na sila guys. Ngayong araw pagod na pagod ako. <laughs> Tapos na-starring pa ako sa <laughs> shooting sa shoot. Nag-shoot ang aming amo dito sa aming salon. Kaya, yan, okay lang. Yan mga kasamahan ko guys, naghihintay sila. Wala pa si brother video eh. Ayan na ang aming sasakyan. Ayan na siya guys. Bye-bye na. Ayan siya. Ayan, yan, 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 yan. Babush. Hello, brother. <laughs>
How many we are?
Only there. Me, Maria, and Teresita.
Ay, sino pa?
Where is Mariam?
Mariam?
No, not coming. Today off.
Yeah, Mariam too.
Off. Off. Joy off.
Call off.
Okay, then
Ha? Oh, may paatras. <laughs> May paatras si video.
Maglaba ako. Tara na, hoy!
Sino pa inaantay natin?
Ikaw!
Ikaw.
Ikaw na lang. Akala ko si Tere.
Ay, kanina pa ako nandito, Maria. Pagtarong, Maria, pagtarong.
Ako na lang pala.
Oo.
Hindi, ako.
Porket gown lang ang kulang sa'yo, Maria, ah.
Maria, ano order mo? Isang ano pa, di ba? Isang atsara. Tsaka isang ano pa ulit?
Tinapa.
Tinapa?
Dalawa yung tinapa mo.
Ha?
Dalawa yung tinapa mo kasi baka magpadagdag siya.
Dalawang tinapa.
Oo, isang atsara.
Ikaw, Marisol.
Isang atsara.
Isang atsara. Wala nang